Paano ayusin ang educational system ng Pilipinas? Unang-una, kailangang taasan ang sweldo at suporta sa mga guro. Sila ang haligi ng edukasyon pero madalas na isasantabi. Pangalawa, dapat ay baguhin ang curriculum para mas tumugon sa totoong pangangailangan ng mga estudyante. Kasanayan sa buhay, pag-iisip na kritikal at teknolohiya. Pangatlo, siguraduhin na may maayos na pasilidad, libro at internet sa bawat eskwelahan, mapalungsod man o liblib na barangay. At pinakahuli, kailangang tapusin ang pulitika sa loob ng edukasyon. Ang mga desisyon dapat nakabase sa kapakanan ng mga bata, hindi sa interes ng mga nasa pwesto. Kung gusto natin ng maunlad na bansa, dapat magsimula sa edukasyon.